Hello, madlang people! Mabuhay! At ayan na nga, pinakanta nyo pa ang inyong Nanay Magie. O, ayan na nga, at bigla nga kaming napadpad dyan sa grand opening ng French Brew dahil kay Momshi Ana Joy. Ay nako, ikaw Momsh ha, kasalanan mo yan, charis. At nga, diba, naghatid lang tayo ng ating Junakis, eh bigla tayong napadpad dyan para magkape. At ayan na nga ang ating mga momshies. At kung itatanong nyo naman kung nasaan ang aming mga kiddos, ayun, busy-busy sa school, nag-e-exam. Siyempre, saglit lang naman kami dyan, magkakape lang tayo, breakfast, ganun. At ayan na nga ang kanilang menu. O, diba, ang dami nilang ino-offer na food dyan. Tingnan nyo na lang po yan. O kaya naman, pag malapit lang kayo, ay bisitahin nyo na din. Eto talaga yung mga eksenang nakakaloka minsan, yung naghatid ka lang sa anak mo pero bigla boom! Magkakape ka pala ng wala sa oras, o diba? At nakakaloka, ninety pesos lang talagang aking dala, pero thank you mga moms. O alam nyo na yan ha. <laughs> ninety lang ang pera ko, bahala kayo dyan, charot. O sige, basta ang importante nakapagkape-kape tayo, diba? Habang hinihintay namin ang aming mga anak matapos mag-exam, ay sumaglit nga lang kami dyan para mag-breakfast. Ayan ang aming mga fudang, o diba? Creamy pasta and garlic, at saka ayan ang aming mga kape. At kung taga dito ka lang din naman sa amin, ay itry mo na yan, Mars. Mag-breakfast ka na dyan, magkape-kape ka na rin habang nag-aantay sa anak mo, diba? Puslit-puslit din pag may time, charot, joke lang. At <laughs> syempre, pero talaga in fairness, ang sarap ng kape nila. I love it. O, diba? Masarap din ang kanilang pasta. Masarap siya lahat. At kaya naman, idadalhin ko rin ang aking mga Junakis dyan para matry din nila. O, kain-kain muna tayo mga Mars. O, diba, bilang nanay, alam nyo na kailangan talaga busog na busog tayo dahil pag uwi natin sa bahay, nako, makikipagbakbakan na naman tayo sa trabahong bahay at sa kulit ng ating mga anakis. At ayan na nga, at busog na busog na nga ang mga mamshies. At kulang nga kami dyan. Shout out sa mga wala. O, alam nyo na, kapag nakumpleto na tayo, babalik tayo dyan para magkape at magchikahan. Siyempre, sumunod naman talaga ang aming paring Joel. Shout out! O, diba, ang nag-iisa naming popshies dahil wala siyang kasamang popshies dito. Lahat sila'y nasa malayo. At maraming salamat nga dahil grand opening, naka fifty percent off sila. O, diba?
Ang laki ng na-discount ng inyong mga mamshies. O di salamat. At talagang masarap talaga lahat. O siya mga Mars. At ayan na nga, may pabalot pa talaga tayo. O ayan ang labas ng French Brew Cafe. At kami na nga dyan ay pabalik sa school at susunduin na namin ang mga kiddos. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa uulitin. Bye!